Mabuhay! Kumusta kayong lahat? Ngayong araw na ito ay uh, tatalakayin ko sa inyo ang panitikan sa pagkagising ng damdaming makabayan. Simulan natin ito sa isang panalangin. Panginoon, salamat sa araw na ito. Salamat sa buhay, biyaya, karunungan, at kaalamang binibigay mo. Panginoon, dalangin ko ang iyong gabay sa pagtalakay ng araling panitikan sa pagkagising ng damdaming makabayan. Maisapuso nawa ang kahalagahan ng paksang ito. Matimo sa isipan ng mga nakikinig at nagbabasa ang bawat salitang makabuluhan na magagamit sa hinaharap. Maraming salamat po. Ito ang aking panalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Ang salitang Tagalog na panitikan ay galing sa unlaping pang na naging pan. Sa salitang ugat na titik o letra na, na nawawala ng simulang T sa pagkakasunod ng panlaping pan at sa hulaping an. Sa makatwid, tatlo, pan, itik, an. Ayon kay Honorable Azarias sa kanyang aklat na Pilosopiya ng Literatura, ang panitikan ay nagpapahayag ng mga damdamin ng tao hinggil sa mga bagay-bagay sa daigdig, sa pamumuhay, sa lipunan at pamahalaan. At ito ay may kaugnayan sa kaluluwa sa bathalang lumikha. Nagising pagkatapos ng higit na tatlong daang taong pagkakahimlay ang mga natutulog na damdamin ng mga Pilipino nang isangkot sa digmaan sa Cavite na ngayon ay Cavite, ang tatlong paring sina Gomez, Burgos at Zamora at patayin sa pamamagitan ng panggagarote nang walang katibayan ng pagkakasala. Yan ay naganap noong ikalabimpito ng Pebrero, isang libo walong daan pitumpu't dalawa. Sa pamamagitan ng pagbubukas ng pandaigdigang kalakalan, nakapasok ang diwang liberalismo at ang pagkakapadala sa kapuluan ng liberal na lider na tulad ni Gob Carlos Maria de la Torre. Naging lalong mahigit o mahigpit ang pagbabanta ng mga Kastila sa panahon na yun. Subalit di nila nagawang pigilin pa ang nabuong mapanlabang damdamin ng mga Pilipino. Ang dating diwang makarelihiyon ay naging makabayan at humingi ng pagbabago sa pamamalakad ng simbahan at pamahalaan.
Ang Kilusang Propaganda. Ang kilusang ito ay binubuo ng pangkat ng mga intelektual sa gitnang uri. Pag sinabi natin gitnang uri, ito ay yung tinatawag na o tawag na middle class. Sila yung may mga kakayahan. Um, <clears throat> sina Jose Rizal, uh, Marcelo del Pilar, Graciano Lopez Jaena, sina Antonio Luna, Mariano Ponce, Jose Maria Panganiban, Pedro Paterno at iba pa. So, ang paghingi ng reforma at pagbabago gaya ng mga sumusunod ang layunin ng kilusang ito. Mag-una, magkaroon ng pantay na pan, ah, pantay-pantay na pagtingin sa mga Pilipino at Kastila sa ilalim ng batas. Pangalawa, gawing lalawigan ng Espanya ang Pilipinas. Ibig sabihin, gawing lalawigan ay maging kabahagi ng Espanya ang Pilipinas, maging parte. Pangatlo, panumbalikin ang pagkakaroon ng kinatawang Pilipino sa Kortes ng Espanya. May represent, uh, meron dapat tayong representative. At sumunod, gawing mga Pilipino ang mga kora paroko. Kung babalikan natin ang kasaysayan, ay purong Kastila ang namumuno sa ating bayan. Diba? Kung babalikan natin, ay nagtalaga pa sila ng apat na orden sa Pilipinas para masigurado na namomonitor, namomonitor nila ang bawat galaw. Okay? Sunod dyan ay ang ibigay ang kalayaan ng mga Pilipino sa pamamahayag, pananalita, pagtitipon o pagpupulong, dapat nakakapagsalita din sila, at pagpapahayag ng kanilang mga karaingan. Okay? Ang taluktok ng propaganda. Merong tatlong nababanggit dyan na talagang nanguna sa pakikipaglaban. Yan ay walang iba kundi sina Jose Rizal, Graciano Lopez Jaena at Marcelo H. Del Pilar. So dito, simulan natin ang uh, pagbabalik tanaw sa kanilang buhay at kanilang mga nagawa o naisulat. Okay? Si Jose Protasio Rizal Mercado Alonso y Realonda ay ipinanganak noong Hunyo labing siyam, isang libo walong daan animnapu't isa sa bayan ng Calamba, lalawigan ng Laguna. Ang kanyang unang guro ay si Teodora Alonso, ang kanyang ina. Siya ay nag-aral sa Ateneo de Manila. Nagsimulang mag-aral ng medisina sa pamantasan ng Santo Tomas, ngunit nagtapos sa Universidad ng Central de Madrid. Nag-aral din sa pamantasan ng Berlin, Leipzig, at Heidelberg.
Ngunit ang kanyang buhay ay nagwakas noong Disyembre tatlumpu, isang libo, uh, isang libo walong daan anim, uh, siyam naput anim dahil siya ay ipinabaril ng mga Kastila na nagparatang sa kanya ng sedisyon at paghihimagsik laban sa pamahalaang Kastila. Ginamit niya ang mga sagisag na laong laan at dimasalang sa kanyang mga panulat. Tingnan natin ang kanyang mga akda. So, merong pangunahing akda na naibahagi o naiwan si Rizal sa atin. Ang una dyan ay ang nobelang Noli Me Tangere at pangalawa ay El Filibusterismo. Okay. Ang Noli Me Tangere, ito yung una at walang kamatayang nagpasigla ng malaki sa kilusang propaganda at siyang nagbigay daan sa himagsikan laban sa Espanya. Sa aklat na ito ay walang pakundangan niyang inilantad ang kasamaang naghahari sa pamamahala ng mga Kastila sa Pilipinas. Mahigpit na ipinagbabawal ng mga Kastila ang pagbasa ng mga ito. Ngunit maraming salin ang lihim na nakapasok sa kapuluan. Bagamat ito'y nangangahulugang kamatayan sa sinumang nag-iingat. Ang Noli Me Tangere ay nagbigay sa panitikang Pilipino ng mga di malilimot na mga tauhang larawang buhay na nananatili sa isip ng mga bumabasa. Hanggang sa kasalukuyang panahon ay binabasa pa yan o itinuturo pa yan sa, uh, sa sekundarya, ang Noli Me Tangere. Okay? So, ang mga larawang buhay na nananatili sa isip ng mga mambabasa ay mga personalidad na katulad ni na Maria Clara, Juan Crisostomo Ibarra, Elias Sisisa, Pilosopo Tasio, Doña Victorina, Kapitana Maria, Basilio at Crispin. Ilan lamang yan. Inilagay ang mga pangalan na yan kasi nga sa kasalukuyang panahon, kapag nababanggit natin ang pangalang Maria Clara, ay naiisip natin kaagad ang kaugalian ng isang dalagang Pilipina. Pag sinabi nating Maria Clara, ah, iisipin natin na yan ay isang babaeng ah, kagalang-galang. Hindi, hindi, hindi basta-basta maliligawan. Pag sinabi nating Maria Clara, huwaran sa pananamit, maayos makipag-usap, so dalagang Pilipina, bini-bini. Okay? Si Juan Crisostomo Ibarra naman, na pangunahing tauhan sa Noli Me Tangere, ay larawan ng isang binatang punong-puno ng uh, pagmamahal sa bayan na handang sumunod para sa uh, kaunlaran ng bayan. Okay? Si Elias, tumatak din yan sa isipan ng mga mambabasa dahil uh, makikita mo na meron siyang ipinaglalaban na kaisipan, na paniniwala, na ipinapakita din ang pagmamahal sa bayan. Si Sisa, na larawan ng isang uh, maarugang ina, mapagmahal na asawa, na sukdulang naabuso na siya, ay uh, nagpapatuloy pa rin. Uh, naabuso siya sa pamamaraang nagbigay siya ng matinding pagmamala- pagmamahal sa kanyang asawa. Uh, binigay niya ang lahat, kumbaga ang kanyang yaman, ang kanyang kabataan, pero ang isinukli sa kanya ay paghihirap at pagdurusa. Na sa dulo ng kwento ay uh, naging dahilan ng pagkawala niya sa kanyang uh, katinuan. Kaya nga siya yung uh, itinuring na baliw sa Noli Me Tangere. Si Pilosopo Tasio na isang uh, isang mahusay na pangalan pa lang, pilosopo, ibig sabihin, uh, punong-puno ng karunungan at kaalaman. Pinapakita dyan na ang isang Pilosopo Tasio ay isang tao na matalino pero hindi binibigyan ng pansin noong panahon na yon dahil syempre ang mga namumuno ay mga praile. Okay, si Doña Victorina na mapagmataas na tao, si Kapitana Maria na huwaran, at ang dalawang uh, bata na itinuturing na may parehong kwento. Si Basilio na nagpatuloy ang buhay at pakikipaglaban, pakikipagsapalaran sa L P D, at si Crispin na sa kanyang murang kabataan ay nakaranas ng mga pang-aabuso mula sa mga praile. Yan yung panahon na siya ay pinagbintangan na nagnakaw sa simbahan, na larawan ng isang bata na dapat ang ganong klase ng bata ay nasa loob lamang ng bahay, inaaruga ng magulang, kumbaga uh, hindi niya dapat nararanasan ang mga ganong kaganapan. Pero diyan sa kwento ay sa nobelang yan, nakaranas siya ng hindi maganda sa kamay ng mga pari o mga praile. So makapangyarihan daw ang panitik ni Rizal sa paglalarawang tauhan. Kaya kayang-kayang balikan sa isipan ng mga mambabasa itong mga tauhan ng kanyang nobela.
Okay? Pangalawa dyan ay ang El Filibusterismo. Ang nobelang ito ay karugtong ng Noli Me Tangere. Kung ang Noli, Noli ay tumatalakay sa mga sakit ng lipunan, ang El Fili naman ay lantad sa mga kabulukan ng pamahalaan. Kasama rito at katulong, ngunit higit na naging makapangyarihan ay ang simbahan. Kaya nga, sa panahong yan, itinuturing na ang simbahan ang pinakaulo, kumbaga siya ang nagpapasya. At ang pamahalaan naman ang tagasunod, tagapagpatupad, ang bisig. Okay? Ha. Madalas uriin ang Noli sa nobelang panglipunan at pampulitika naman ang El Filibusterismo. Sa El Fili ay naging Simon si Ibarra. Ang dating malamig, mapagtimpi, makabatas at makapamahalaang si Ibarra ay naglagablab na kagubatan, nangitngit, puot, paghihiganti sa bulok na pamahalaan. Yan ay si Simon. Okay. <clears throat> Pumunta naman tayo ngayon sa mga akda, karagdagan pa. Maliban dun sa dalawang yon ay marami pang naisulat si Rizal. Nandyan ang Mi Ultimo Adios, ang huli kong paalam. Isinulat niya ito noong siya ay nakakulong sa Fort Santiago. Ipinalalagay ng marami na ang tulang ito ay maihahanay sa lalong pinakadakilang tula sa daigdig. Ang tulang ito'y walang pamagat ng naisulat ni Rizal. Nilagyan na lamang ito ng ibang tao nang si Rizal ay namatay na. Sunod dyan ay ang Sobre la Indulgencia de los Filipinos o Hinggil sa Katamaran ng mga Pilipino. Ito'y isang sanaysay na tumatalakay at sumusuri ng mga dahilan ng palasak na sabing ang mga Pilipino ay tamad. Isa pa, Pilipinas dentro de cien años. So, uh, ang Pilipinas sa loob ng sandaang taon. Ito ay isang sanaysay na nagpapahiwatig na darating daw ang panahon na ang interes ng Europa sa Pilipinas ay mababawasan, samantalang ang impluwensya ng Estados Unidos ay mararamdaman. Sa hula ni Rizal, kung may sasakop ulit sa Pilipinas, walang iba kundi ang Estados Unidos. Isa pa sa kanyang naisulat ang El Consejo de los Diócesis o ang Kapuluan ng mga Bathala.
Okay. Ito ay isang dulang patalinhaga nagpapahayag ng paghanga niya sa manunulat na si Cervantes. Okay. Karagdagan pa, Ala Juventud Filipino o sa Kabataang Pilipino. Ito ay isang tulang iniaalay niya sa mga kabataang Pilipinong nag-aaral sa pamantasan ng Santo Tomas. Sunod dyan ay ang Junto al Pasig o Sa Tabi ng Pasig. Isinulat niya ito nung siya ay may uh, labing-apat na taong gulang pa lamang, bata pa. Sunod, ang Me Piden Versos. Hinilingan nila ako ng mga tula. O yun yung pag, pagpapaliwanag niya dyan. So, dalawang tula. Alas Flores de Heidelberg o yung tinatawag na sa mga bulaklak ng Heidelberg. Taong uh, isang libo walong daan walumpu't dalawa. Ang dalawang tulang ito ay nagpapahayag ng mga di pangkaraniwang kalalima, kalalima ng damdamin. Sunod ay ang Notas a la Obra Sucesos de las Filipinas for El Doctor Antonio de Morga. Yan daw ay mga tala sa akdang mga pangyayari sa Pilipinas ni Doctor Antonio de Morga taong isang libo walong daan walumpu't siyam. Isa pa ang P. Jacinto Memorias de un Estudiante de Manila. Yan yung mga gunita ng isang estudyante sa Maynila sa taong isang libo walong daan walumpu't dalawa. Karagdagan, Diario de Viaje de Norte America. Talaarawan ng paglalakbay sa Hilagang Amerika. Talagang isinusulat niya ang lahat ng kanyang mga paglalakbay. Okay? Kilalanin naman natin ngayon si Marcelo H. Del Pilar. Uh, kilala, kilala siya sa mga sagisag na panulat na Plaridel, Pupdo, Piping Dilat, at Dolores Manapat. Parang narinig ko meron pa ang Siling Labuyo. Pero siguro hindi masyadong sumikat yon. So ito lang. Uh, siya'y isinilang sa Cupang, San Nicolas, Bulacan noong ika uh, tatlumpu, isang libo walong daan limampu. Mas matanda kay Rizal. Ang kanyang mga magulang, sina Julian H. Del Pilar, isang manunulat, at Ginang Biasa Gatmaitan. Ang naitalang uh, pag-aaral niya ay sa kolehiyo ni Ginoong Flores. Siguro sikat yung Ginoong Flores na yan noon. Kolehiyo ng San Jose, at ang pinakahuli ay ang Universidad ng Santo Tomas. Itinatag niya ang pahayagang Diaryong Tagalog noong isang libo walong daan walumpu't dalawa.
Napilitang maglakbay sa Espanya noong isang libo walong daan walumpu't walo. Sa Espanya, hinalinhan niya si Graciano Lopez Jaena bilang patnugot ng La Solidaridad. At siya ay namatay sa Espanya sa sakit na panunuyo o dehydration. Pero bago siya binawian ng buhay ay meron siyang bilin. Sabihin mo sa aking pamilya na sila'y hindi ko na napagpaalaman. Ibalita ninyo ang kapalaran ng ating mga kababayan. Pagpatuloy ninyo ang pagtuklas na ginawa at kagalingan ng ating bayan. Yan ang dahilan kung kaya't si Plaridel ay may sariling pitak sa kasaysayan. Napapakita niya talaga na siya ay lubusang nagmamahal at nagpapahalaga sa bayan. Ang kanyang mga akda ay Pag-ibig sa Tinubuang Lupa. Ito ay salin sa tulang Kastilang Amor Patrio ni Rizal na napalathala noong Agosto dalawampu, isang libo walong daan walumpu't dalawa sa Diaryong Tagalog. Kaiingat kayo, ito'y isang pabiro at patuyang tuligsa at tugon sa tuligsa ni Padre Jose Rodriguez sa Noli Me Tangere ni Rizal. Inilathala ito sa Barcelona noong isang libo walong daan walumpu't walo. Gumamit siya ng mga sagisag o gumamit siya ng sagisag na Dolores Manapat sa akda niyang ito. Isa pa dyan ay ang Dasalan at Tuksuhan. Akdang hawig sa katisismo, pamagat pa lang. <clears throat> Uh, subalit, ito ay pagtuya laban sa mga praile na inilantad sa Barcelona ng isang, isang libo walong daan walumpu't walo. Dahil dito ay tinawag siyang filibustero. Pag sinabi nating filibustero, ito ay tiwalag sa pamahalaan. Kahanga-hanga ang himig na panunuya at ang kahusayan niya sa pananagalog. Isa pa sa kanyang mga akda ang Kadakilaan ng Diyos. Ito'y isang hawig sa katisismo. Ah, ay, ayan yung nabanggit ko kanina na isa, na isama pala dyan. Paumanhin. Okay. Ang sumunod na kanyang akda ay Sagot ng Espanya sa Hibik ng Pilipinas. Isang tulang nagsasaad ng paghingi ng pagbabago. Ngunit ang Espanya ay napakatanda na at napakahina upang magkaloob ng anumang tulong sa Pilipinas. Ang tulang ito ay katugunan sa tula ni Hermenegildo Flores na Hibik sa Pilipinas sa Inang Espanya.
Eto pa, Dupluhan, Dalit, Mga Bugtong. Ito'y kalipunan ng maiksing tula at pang-aapi ng mga praile sa Pilipinas. Pang-aapi ng mga praile sa mga Pilipino sa Pilipinas. Aha, La Soberana en Filipinas. Ito naman ay isang sanaysay na tungkol sa mga katiwalian at di makataruna, makatarungang ginawa ng mga praile sa mga Pilipino. Okay? Hmm. Ngayon naman ay dumako tayo kay Graciano Lopez Jaena. Isinilang siya noong Disyembre labing walo, isang libo walong daan limampu't anim. Mas matanda kay Rizal. Isa sa pinakadakilang bayani, oh, tinuturing na bayani at henyo ng Pilipinas. Hinahangaan ang kanyang angking talino ng mga Kastila at Europeo. Kilalang manunulat at mananalumpati sa gitong, uh, git, gintong panahon ng panitikan at pagtatalumpati. Isang daan halos na talumpati ang tinipon at inilimbag sa imprenta ng isang kilalang Remigio Garcia. Umalis siya sa Pilipinas noong taong isang libo walong daan walumpu't pito sa tulong ng kanyang mayamang tiyuhin na si Don Claudio Lopez upang makatakas sa pagpaparusa sa kanyang mga kaaway. Sa Barcelona ay itinatag niya ang kauna-unahang magasin, ang La Solidaridad, na nang lumaon ay naging Asosasyon Hispano-Filipina o yung ugnayang Kastila at Pilipino, Pilipino-Kastila, na siyang lumalakad sa pagbabago ng mga reforma sa Pilipinas. Nagkasakit siya ng tuberculosis sa Barcelona at namatay noong ikadalawampu ng Enero, isang libo walong daan siyamnapu't anim. Okay. Tingnan natin ang mga akda na, na naibigay ni Jaena. Ang Fray Botod, isa sa mga akdang isinulat niya sa Iloilo noong taong isang libo walong daan pitumpu't anim, anim na taon pagkatapos ng himagsikan sa Cavite. Tinuligsa ang mga praile na masiba, ambisyoso at immoral ang pagkatao. Ang satire o mapagpatawang Bisaya ay malaki ang tiyan o, map- o mapagpatawang uh, kwentong tuligsa sa kasamaang laganap noon sa simbahan.
Isa pang akda ang Lahia de Fraile at Everything is Humbug o lahat daw ay kahambugan o kalokohan lamang. Na pinapaliwanag niya dito na ang kapahamakan at kabiguan sa pamunuan ng Kastila. Isa pang naisulat niya ang Sa Mga Pilipino. Ito ay isang talumpati na ang layunin ay mapabuti ang kalagayan ng mga Pilipino, maging malaya, maunlad at may karapatan. Sunod ang talumpating paggunita kay Columbus. Noong ika-tatlong daan siyamnapu't isang anibersaryo sa pagkatuklas ng Amerika, ay binigkas niya ito sa Teatro ng Madrid. Isa pa ang El Honor del Presidente Moraita de la Asunción Hispano-Filipino noong isang libo walong daan walumpu't apat. Pinuri niya dito, uh, pinuri niya dito si General Moraita sa pagiging uh, pantay-pantay ng mga tao. Pagkakapantay-pantay. Mm-hmm. Sunod, El Honor de los Artistas Luna y Resurrección Hidalgo noong isang libo walong daan walumpu't apat. Dito ay matapat na papuri ang binigay niya sa mga iginuhit na paglalarawan ng mga kalagayan ng mga Pilipino sa kamay ng mga Kastila. So, isa pa, Amor a España o a las Jóvenes de Malolos. Pag-ibig ng Espanya sa mga kababaihan ng Malolos. O, binibigyan niya ng importansya ang mga kababaihan ng Malolos. Pag-aaral sa Kastila ng mga babae na ang guro ay gobernador ng lalawigan ang magbibigay. O, karagdagan pa, en, uh, en bandolerismo en Filipinas. Ipinagtanggol ni Graciano Lopez Jaena na walang tulisan sa Pilipinas at dapat magkaroon daw ng batas tungkol sa mga nakawan at kailangan baguhin upang ma- hindi na mahirapan ang bansang Pilipinas. Karagdagan sa mga naisulat niya, pag-alis ng buwis sa Pilipinas, isang paglinang sa institusyon ng Pilipinas, at mga kahirapan ng Pilipinas. Ito ay tumutukoy sa maling pamamalakad at edukasyon sa Pilipinas. Okay, salamat sa Panginoon at nabalikan natin ang mga husay o ang mga akdang naibigay ng ating mga bayani o ng ating mga propagandista para magkaroon ng kalayaan ang Pilipinas.
Okay? Sa susunod ay tatalakayin natin ang iba pa, ang iba pang mga propagandista. Okay? Abangan ninyo ang aking susunod na video. Maraming salamat at pagpalain tayo ng Panginoon.